Ano nga ba ang kwento mayroon sa diorama na ito? Ano nga ba yung naging dahilan bakit ko nagawa ito? Ano yung rason at inspirasyon ko para gawin ang Modern House Diorama na ito? Yung aking pamangkin, anak ng aking kapatid na lalaki na taga Sariaya, Quezon. Ang sabi nila sa amin, sa aming mag-ina ni Inay, dito siya mag-aaral sa amin sa Silangang Quezon. Nung dito siya nag-aral, kapag walang pasok, nandyan siya sa labas, nakikipaglaro. Marami siyang mga naging kalaro na kabataan. Tapos hanggang sa isang araw, nandito ako sa loob, sabi niya sa akin, gawa mo ako ng playhouse. Sabi ko, anong playhouse, Ining? Sabi yung parang dollhouse, yung nilalaro. Tapos pwede daw tanggalin. Yung matatanggalin yung bawat parts ng playhouse or dollhouse. Sabi ko, Ining, mahirap yun. Sabi, yung simple lang. Nakwento nga niya sa akin na nakita daw niya yung ganong dollhouse or playhouse. Sabi ko, sige Ining. Sabi ko, nakaramdam ako ng naaawa ako sa kanya dahil siyempre bata, gusto niyang magkaroon ng laruan na ganun na nakikita niya. Sabi ko, sige, ano, igagawa kita. Hindi ko lang sinabi sa kanya. Sabi ko, igagawa kita ng playhouse na kakaiba. Yun ang, yung hindi ko sinabi sa kanya pero nasa isip ko na sabi ko, mas magiging masaya ka pa dun sa gagawin kong modern house diorama. Tapos sabi ko sa kanya, hindi tayo makakabili ng mga bagay na ganyan. Sabi ko nga, yung maliit ng bahay na ang liliit lang. Katulad ng mga nabibili na maliliit lang. Sabi ko, ang hirap nun bilhin dahil yung mga ganong halaga, mahirap para sa amin. Tapos yun nga, araw-araw, sinimulan ko siya nang hingi ako ng kahon sa mga tindahan, mga karton, tapos yung mga tarpaulin sira na yan, yung mga sirang payong na yan, sabi ko, gagawan kita ng paraan, balloon stick, yan. Tapos may mga canister na yan, inipon ko yan hanggang sa simulan ko siyang gawin. Tapos habang ginagawa ko, nanonood siya. Sabi niya sa akin, gusto na daw niyang matapos agad para makita niya yung kabuuan. Tapos yun, habang ginagawa ko nga, nabubuo ko na yung living room, kitchen, tapos meron na siyang bedroom, isang master bedroom, tapos yung single na room lang. Tapos sabi niya, ang ganda. Pero nung nakita niya, nung sinabi niyang ang ganda, itong diorama na ito, wala pang kulay yan. Ano lamang ito, puro karton, kahon, yung brown na karton yan. Wala pa yung nakalagay na tarpaulin na ganyan. Wala pa itong antena ng radyo na yan. Wala pa itong mga ano ng payong na yan. Itong ang swimming pool na ito, wala pa nung makita niya. Tapos itong pinakang entrance ng bahay, hindi pa niya ito nakikita. Wala pang mga gamit, wala pang mga kama sa loob, yung mga table na yan, itong mga sala set na yan, yung flat screen TV doon sa loob, wala pa yan nung makita niya yan. Sinasabi ko na wala pa yung ibang bahagi na yan nang makita niya yan dahil nung gawin ko ito, 21 days ko siyang natapos.
Yung mga 10 days na ginagawa ko siya, tumawag yung papa niya dahil doon na mag-aaral sa Sariaya, Quezon. Wala kaming magawa dahil gusto ng magulang na doon mag-aral. So ang ginawa namin ni Inay, pinayagan na namin umalis. Pero malungkot talaga siya dahil habang ginagawa ko ito, yun yung panahong umalis siya dito. Malungkot siya, tapos siyempre malungkot din ako dahil hindi niya nakita yung kabuuan sa personal. Tapos nung nag-post na ako sa Facebook, nung nagre-reels na ako, nakita na niya ito. Sabi niya sa akin kung ito nga ba daw yung ginawa kong playhouse niya. Sabi ko, oo, yan na yon. Tapos sa video nga, nagugulat siya dahil meron talaga siyang mga ilaw. Tapos meron dito mga Christmas tree, may mga puno. Ngayon wala yung mga Christmas tree, wala yung mga puno dahil hindi ko nilagay. Tapos nagulat siya dahil hindi niya inaasahan na ganun yung magiging kabuuan nung bahay na pinapagawa niya na gusto niyang laruin. Kaya nga sabi ko, pagbalik mo na lang uli, pag pumunta ka dito, pag dumating ka dito, malalaro mo na siya. Makikita mo na rin siya sa personal. Hindi nga din niya alam na tulad dito may ganito, may itong garahe na ito. Yan, yung may itong mga kotse na ito na binili ko lang ito dyan sa perya. Mura lang yan. Tapos no choice talaga ako. Binili ko lang talaga para magkaroon siya ng sasakyan dun sa loob ng garahe niya. Ito nga mga nasa loob, katulad nitong sa kusina. Yan ay hindi pa niya nakikita yung mga dining table na yan, yung mga dining chairs na yan, yung mga hanging cabinet, yung oven, hindi pa niya nakikita. Itong kama na ito, table na yan, lahat hindi pa niya nakikita. Hindi pa rin niya nakikita itong mga pintuan na yan ang ginawa ko. Basta ang nakita niya noon, yung shape lang, yung kabuuan lang. Tapos ito nga, hindi niya nakikita ito, yung itong antena ng radyo na ito na nakalagay dito sa terrace na yan. Ayun, yung sala set, tapos yung tawag dito yung flat screen TV sa loob, hindi pa rin niya nakikita yan. Ang dami niyang hindi nakikita. Hanggang ngayon, hindi pa niya nakikita. Sabi ko nga, pag uwi niya dito, makikita niya lahat yung kabuuan. Yun po yung kwento sa likod ng house diorama na ito kung bakit ko siya nagawa. Ito ay dahil dun sa aking pamangkin. Maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me and subscribe.
Maraming salamat sa panonood.